Ito namang Cetacean Cemetery, patok rin ngayon sa Bicol kaugnay ng papalapit na Undas. Alamin natin ang mga detalye sa pag-uulat ng Bombo Radyo Legazpi.
Muling binuksan ang Cetacean Cemetery sa Rehiyong Bicol matapos ang pagsasailalim nito sa rehabilitasyon na ayon kay Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Bicol spokesperson Rowena Briones sa panayam ng Bombo Radyo Legazpi na nakahimlay sa naturang libingan ang nasa 14 na cetacean na kabilang sa mga ito ang iba't ibang uri ng mga dolphin na biktima ng stranding incident sa rehiyon. Na ang himlayan ng naturang mga mamal ay mayroong ring nitso at lapida kung saan nakasulat kung anong uri ng species ang nasa lugar. Sa pamamagitan nito ay mas mapapalawak umano ang kaalaman ng publiko hinggil sa naturang mga mammals at ang kahalagahan ng mga ito sa karagatan. Ayon kay Briones, na karamihan sa mga nakalibing sa Cetacean Cemetery ay mga mamal na nakalunok ng plastic at sumabit sa mga lambat. Dahil dito ay iginiit ng opisyal na ang bawat aksyon ng publiko ay mahalaga para sa kaligtasan ng mga sea creatures.
Usual cause of death ng mga marine mammals na nakalibing dito, either may mga na-ingest sila na mga plastic, and yung iba na natangle sa net. So itong mga instances na ito, ito yung gusto natin na magkaroon ng mataas na kamalayan ang publiko na yung actions natin ay mahalaga para din sa kaligtasan at proteksyon ng mga sea creatures na ito. So kailangan natin silang protektahan at alagaan.
Yan ang ulat mula rito sa himpilan ng Bombo Radyo Legazpi. Ito si Bombo Romela Sakayan Wandasan, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.